Naintindihan ko to ah. Sabi ko na nga ba, naliligaw to eh. Ana-ana daw kami. <laughs> Ana-ana daw kami.
Konnichiwa!
Uy. Japanese. Jap Are you Japanese? Ano? Japanese? Are you Japanese? Saan ba to? Yari to. Mukhang ano, maganda to Japanese na ito. Halika, pasok ka dito. Pasok, pasok. Dito, come here, come here. Come here. Sit down, sit down. Are you ano? Sit down. Upo, upo ba? Upo. Oh, gandang Japanese to ah. Hmm, naligaw, <laughs> ligaw siguro to. <laughs> Swerte ako nito. Yung ano to ah. An Chindi ka Tagalog? Tagalog, Chindi? Hindi nakakaintindi. Yari to. Gandang Japanese to ah. Liligawin ko kaya to.
Doso hariya dazai.
Ano daw? Ano, anong sinasabi nito? Paling ko kaya to? Ano sinasabi mo? Hindi ko na maintindihan sinasabi mo eh. Sansay? Ano sansay? Kala ko ba Japanese to tapos sansay ang ano? Ano kaya to? Alokin ko kaya ng ano to? Ano kaya ibibigay ko dito? Ano ba? Ah, speak English? You know English? Yung English? Hindi daw pero tumatango ah. <laughs> Loko to. Paling ko to eh. <laughs>
Tasuneru koto ga de kamasu.
Ano daw? Karag karagato maso maso. Maso, kailangan mo? Maso? Maso? Maso kailangan mo? Ano gagawin mo sa maso? Ba't, ba't kasi napunta ka rito? Ano bang ano mo? Hindi, hindi sinasabi mo eh.
Anata no onaka.
Ano daw? Ano, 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 ano?
Anata no onaka.
Naintindihan ko to ah. Sabi ko na nga ba, naliligaw to eh. Ana-ana daw kami. <laughs> Ana-ana daw kami. Tara, gusto mo, gusto mo ba ana-ana? Gusto mo? Gusto mo? Tidma. Sabi mo, ah, ana-ana. Ito, ito. Problema nitong Japanese nito.
Kobito wa iwasaka.
Ano daw? Gusto daw si Mang, si Mang Rico, hinahanap yata nito. Si Mang Rico, hinahanap mo? Mang Rico, hmm, mahilig pala sa matanda to. Ayaw sa bata siguro to. Hmm? Mang Rico, walang Mang Rico dito. Doon, sa kabila. Ba't nahanap mo? Eh, dito naman ako, bata naman ako. Ano? Nahanap? Parto. Gusto mo? Wala nga hinahanap mo rito. Ang kulit mo eh. Japanese, Japanese ka pa. Naliligaw ka yata eh. Sige na, labas ka na. Yung ginagawa ko rito.
Painom ako tubig.
Oh, tubig.
Salamat.
Paling kita, basa-basa ka lang ng script do. Mali-mali pa. <laughs>